Ah, ma'am, ah, sinisisi po ngayon sa Dolomite Beach ng ah, Duterte admin ang baha doon sa Maynila. Sangayon po ba kayo dito, ma'am, na dapat masagutin ng gobyerno kung nasaan ang five thousand five hundred plus flood control project dahil ngayon ay lubog din ah, sa baha ang iba pang lugar sa Pilipinas?
Oo. Um, dapat kasi ang gobyerno, kapag ah, merong reklamo o merong mali silang nakikita, hindi sila nagtuturo ng ibang tao.
Right.
Ang gagawin nila ay sasabihin nila sa mga tao, ang gagawa namin ng paraan na hindi na babaha dyan sa lugar ninyo kapag merong malakas na ulan o merong bagyo. Ganon ang tamang ah, governance at ganon ang tamang pagpapatakbo ng gobyerno. Hindi da, hindi yung kapag merong nakitang mali ay magtuturo ng ibang ah, rason o magtuturo ng ibang tao.